Ah. Uh. Uh. Nay, nagkocontract na ako eh. Nay, makanganak na ako. Nararamdaman ko na. ikaw kasi sinabi ko nang tawag ako ni Kumadrona eh. Pero, mas komportable ako mga anak sa ospital. Kahit sa klinik man lang. Nay, Ay, Ay ka, ang kulit-kulit mo naman. Uh. Sinabi nang hindi na tatawag ako ni kumadrona ngayon na. ah. Uh. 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 sumagot. Bakit ba mas sumagot? Uh -huh. uh -huh. Kailangan na natin umalis ngayon. Ba ngayon na. Ha, bakit? Basta. Umawag yung kapatid ko. Alam na nila, Robert, kung nasan tayo. Ah, uh nai. -huh. Uh -huh. Teka lang. Uh -huh. Makanganak na si Betsy. kailangan natin magpunta ng ospital. puputo na. tay ni ni tay ni ni ah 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 Sige ah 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 payong! ah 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 tara. Tara! Tara! Bilisan mo! Ay, ah, saan ba tayo pupunta sa matatali ng anak mo? Wow! Ah! Brian! Hindi na tayo pwedeng bumalik sa bahay. Ah! Baka nila tayo doon. Saan mga anak si Dito na siya mga ah! Dito mga anak si ah! Benji? Oo, dito. Ay! Ay! Ah! So, ah! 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 Walang iya ba? Ah! Hey, Ayun yung farmhouse. Tiga. Apa yang terjadi muka itu? Aduh, ¡Ah! aduh, ¡Ah! aduh, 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 ¡Ah! aduh, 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 ¡Ah! aduh, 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 ¡Ah! aduh, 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 ¡Ah! aduh, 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 Hayaan mo! Hindi tayo pwede mahuli. Eh. Dahil pag nagkataon, kukunin ni Robert ang anak mo at hindi mo napakikita ulit yan. Hindi pa di ako anak ko. Anak! na tayo? Ano oh. tayo? Wala nang tao, Dad. Hindi ka alam mo <tot> yan! Isa pa! Isa ah! pa! Ah! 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 Alis ang dalit. Narinig niyo yun? Sigaw ng nanganganak uh, yun. Dito, dito! Tahan natin! Wait. Bakit? Alis! Ah! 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 Oh, pingsannya, pingsannya tolong macam. Ah! ah. ah.